Problema mo rin ba yung amoy mabaho o amoy kulob sa bahay nyo? O di naman kaya yung amoy ng mga ulam sa ref nyo? Bumili kayo nitong activatedcharcoal. So itong activatedcharcoal, ilalapag nyo lang siya sa lugar na sa tingin nyo is medyo may amoy, katulad ng ref, katulad na lang din ng cabinet natin, yung medyo amoy kulob. O di naman kaya pwede natin tong ilagay sa aircon kasi nagsisilbi na tong deodorizer. At the same time, naa-absorb nito yung mga amoy na medyo masasangsang or mababaho. Tapos, ang kagandahan pa nito is 2 years na yung shelf life nito. Ang gagawin natin is lalagay lang natin to sa tirik ng araw, mga 2 hours pwede nyo siyang ilagay para sumingaw yung naamoy niya na lansa, baho, o amoy kulob. So ako, nilalagay ko to sa ref namin. At the same time, nilalagay din namin to sa sasakyan. Tsaka pwede nyo rin tong ilagay doon sa may kitchen para naman mawala yung amoy o yung sangsang o baho ng lugar nyo. Kaya kung gusto mo nito, murang-mura lang, mapapakinabangan mo na ng 2 taon, pwedeng-pwede to sa'yo, bumili ka na nito.